This is 3 months, 4 months, idol. Yan po, claret yan. Legit yan ang claret. Ayan. Si Sir Art ha. Kita niyo yan ha. 60 na po si Sir Art. 62. 65 ka, idol?
65.
65 ba? <laughs> Very flexible. Yan, yan. Anong idol? Anong bloodline, idol?
This Griffin Claret.
Griffin Claret. Yan ho. Yun naman kaibigan nating iba na nagtatanong ito. Marami ho siya ngayon. Sorry dun sa ibang hindi pa nakakuha kasi naubusan <laughs> ho siya talaga noong panahong yon. But this time, ito ho, medyo ganda ho. Wow. Anong wing ba number? Pakisilip po. At yan po ay aha.
9364, Doc.
93.
9364.
Okay, yan ha.
WTC.
9364. Ito po ay
National.
National Ban.
titingnan ko ho ito. Ito ay
Born, ano yan?
Ito si February born na ito. Yun ang January ko eh. Left out.
left nose, left out. Ang butcher ko kasi right nose, right out. Ito, tingnan nyo ang mga paa.
Yan, maganda.
Kaganda ho ng paa. Ito ho yun, yung mga kaibigan natin, oh. Yung nagtitingin, ano ba magandang paa yan? Kita nyo, pencil fit ho siya. Tapos tuwid na tuwid ho yan. Halata ho at alam ninyo na talagang nakatakbo ho siya ng maganda.
Ito mga
Very bright ho ang mata. Wala kayong makikitang sign ng sipon. Kasi sabi nga ni Sir Art, eh, tutok lang ho, ano. And ito talaga, napakaganda ho ng mga manok dito. Ito ay isa ho sa kagaya nating mga breeder na magawa din natin sa ating manukan. Maliit man, malaki ang manukan natin, pero kung healthy naman yung mga manok natin is ano na ho yun, napakagandang bonus na ho yun. Less ho tayo sa gasto sa mga antibiotics. This is more on vitamin, Sir Jovian, di ba?
Yes, sir. Yes, Doc.
Oo. Ito ba, nalalagyan ba ito ng Vitazinc?
Yes po. Yung Vitazinc at yung Vitacell natin.
Paano mo ginagawa? Ilang araw ang Vitazinc at
Actually, every 3 days.
palit-palit?
Palit-palit, oo.
Tapos plain water.
Plain water, oo.
Oo. So yung Vitacell at Vitazinc, ginagamit nyo.
Yes po.
Ayan. Eh, <laughs> oo daw. Manok na nagsalita. Ito naman ho, alam naman ho ninyo, dahil isa ho naman, endorser ho si Sir Art ng ilang companies din, and kami naman ho, ayun ho, kasama namin si Sir Art of course, di ba? Sa company namin, ito ho, yan, mukhang,
yan ang resulta, Dok, pag maganda yung programa, magandang supplement na binibigay natin sa mga manok. So,
Healthy.
Yun ang, yes. Yun ang magiging resulta.
Healthy. Wala. Ito, idol, mga in 2 months time.
Kaya nga, yes, tali na. Dahil kasi yung ahid nga sa kanya, June 8, January 18, ay nag-umpisa na ako manghuli.
Tali.
Ito siya, mag 3 months.
To date is May 9, ha?
Ito pang,
Less than 4 months, nag-cord na ho si Sir Art. Dahil ho, nag-aaway-away na. So, it is a good sign na apparently healthy ang mga manok or healthy talaga ang mga manok. And to avoid na maraming ma-injury, masirang manok, tinatali na.
Yes.
And ito, ano pa bang ibang... Sir, pagka ganito, hindi ka na magbubunot ng buntot kasi ang gaganda na ng buntot nila.
No, sa ngayon, ito, kuwan pa ito talaga, hindi pa sa stag. Mabubunot talaga ito kahit hindi ko bunutin. Tutubo pa yan.
Okay.
Yung sa edad na 4 months, doon tayo pag-harvest, doon tayo ang pwedeng magbunot.
4 months, 4 months.
Yes. Oo, dahil kasi pag magbunot tayo na andito pa sa range, may tendency na masisira din. Dahil kasi maaaring tutukain ng iba.
Dahil tutukain ng iba. So yung advice mo is 4 months talaga enough.
4 months, pag itali na po natin yung mga manok, pwede na tayong magbunot. Yung mga buntot na may damage, pwede nang bunutin yan.
In how many weeks siya ma-replace?
So in just 2 weeks time, magtutubo na yan. Kasi mas mabilis ang buntot in just 2 months, pabuo na.
Grow na ulit, fully grown na.
So magagamit kaagad natin sa stag derby.
Pabo. And parang ang ganda na ng buntot lalo.
Yes, parang naglogo na siya.
Aha.
Mas lalong mahaba, ma-enhance lalo.
Yan. Ito, kailan naman kayo magbibigay dyan ng stallion?
Mabubunot pa ito. So actually, pag-harvest namin yan, sa kagaya kagabi, nagpa-harvest ako. Itong umaga, nagligo sila. Sabay na yung inject. Then, purga na rin sa gabi.
So, you know yung programa, no? Actually, yun yung sistema kong ginagawa yun sa mga simple vlog ko. Yun din yung sistema nila. Kaya, you know, kung anong makokopya natin sa mga kaibigan natin na kita naman natin yung result na maganda, why not? Hindi ho masamang kumopya dahil ho ako, nangungopya ho ako sa mga sistema ni Sir Art. Nakita ko ho yung resulta. Kaya, it is very important, sabi nga nyo doon sa mga unang sinabi niya kanina sa videos dito na maliit, malaki, small scale, medium scale, or large scale na breeder, pwede tayong matuto sa kanila. Or yung mga backyard na nanonood dito, pwede po tayong matuto sa kanila. Kaya, yun nga, kung may pagkakataon kayong pumunta, makabisita sa mga manuka na iba, na may pwede kayong mapulot. But be cautious din, no? At this time na maraming mga bird flu tayo sa mga ibang lugar or may mga sakit, make sure din na yung tinatawag nating biosecurity na ginagawa natin.
Yes.
May mga foot bath kami ho. Bago kami pumasok kanina, may foot bath ho dito, nilalagyan nila kagaya ng viral side, aapa kami, and then yung wheel bath ng gulong namin. It is very important. Malaki, maliit na farm, kailangan ho may ano, at saka ho kami, galing kami sa mga lugar namin, naligo, bagong ligo, palit sapatos talaga bago ho kami pumasok sa farm nila. Kasi it is important din, isa talaga rule of the thumb dito sa ARL Game Farm, yung biosecurity.
Welcome ho kayo lahat dito sa farm ni Sir Art, but of course, may mga protocols na ginagawa para hindi tayo makapag ano, may ma-practice pa rin natin yung biosecurity dahil siyempre kailangan nating may save yung buhay ng mga manok natin to make sure na they are apparently healthy kagaya ng nakikita niyo dito.